Naging forever mo nga ang high school sweetheart mo, high school student mo naman. Mali yarn. Ang tinutukoy kong case dito ay yung nag-viral na high school teacher na naging asawa ang high school student niyang 14 or 15 pa lang nung time na nanligaw daw si teacher. Sabi nanligaw, ano bang nangyari? Meron bang kalaswaang naganap o pakikipagtalik? Ayon sa Section 1 ng RA 11648, statutory rape ang pwedeng isampang kaso kung may nangyari sa teacher at female student nung siya ay below 16 years old pa lang. Mabigat sana ang penalty, kulong mula 20 to 40 years. Lalo na kasi sa pagitan nito ng matanda at bata at teacher at estudyante kung saan masasabing ginamitan ng impluwensya ang estudyante. Pero alinsunod sa Article 266-C ng RA 8353 o Anti-Rape Law, dahil kinasal sila, ituturing na pinatawad ng high school student si teacher, kaya walang parusa. Maaring managot ang teacher para sa acts of lasciviousness sa ilalim ng Article 336 ng Revised Penal Code kung meron siyang ginawang malaswa sa menor de edad na estudyante. Makukulong siya ng hanggang 6 na taon. Pero dahil kinasal sila, pinatawad ng estudyante ang teacher, kaya walang dapat ikabahala ang teacher. Pero pwedeng managot ang teacher para sa child abuse sa ilalim ng Section 5 ng RA 7610 kasi kung ginamitan niya ng impluwensya ang kanyang estudyante para makapagtalik, hindi depensa na pumayag ang estudyante kasi below 16 siya at walang kakayahang magbigay ng pahintulot o consent. Kapag nahatulang may sala, makukulong ang teacher mula 14 years, 8 months and 1 day hanggang 30 years. Hindi malinaw kung ituturing na kapatawaran ang kasal nila para sa child abuse. Reminder lang, kung parent ka, check on your kids. Mahalaga na pag-uusapan ang mga decisions nila para mapunta sila sa pinakamagandang landas para sa kanila. Sa dami ng trending issues ngayon, masarap makipagkwentuhan para naman hindi tayo puro chika lang. Dapat ang opinion natin may laman. Tag nyo naman ako sa mga issues na gusto nyong pag-usapan natin o kaya mag-comment kayo below. Laging tandaan, walang lokohan kay Atty. Tony Roman, the original TikTok lawyer na purely Batenyo.